Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Krew TV. So, ayan, hindi tayo nakapag-upload ng video kahapon and the other day because busy na naman tayo sa ating trabaho at ngayon meron tayong time para makagawa ng video. So, ang ating video ay tungkol pa rin ito sa mga Miss, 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 Miss Universe, lalo na ngayon na palapit na ng palapit yung pagkukumpit ni Miss Bulacan, Chelsea Manalo. Naku, akala ko November kasi last year November. So, sabi, ayon sa balita, this year ay sa September na daw. So, malapit na yun. September, July, parang ganyan. So, ito na nga. May pinanood ako dito na si Chelsea ay nangunguna siya sa leaderboard. Siya talaga yung number 1 as in. So, ang problema natin dito ngayon, mga Pilipino, mahilig tayong mag-hype, mahilig tayong magpasikat sa ating kandidata. So, parang kagaya kay MMD. You see, si MMD ay marami siyang na-receive na awards at saka sikat na sikat siya, marami nagsusuporta sa kanya at meron siya mga pasabog during sa competition. Pero ang problema, hindi siya nakapasok sa top 5 hanggang top 6 lang siya. So may sinasabi sila na yung nangyari kay MMD at saka kay Alexie Brooks ay parang ganun na hindi sila nakahawak ng microphone to answer the questions na yung parang ganun. So ngayon, tayo mga Pilipino, kapag meron tayong nagustuhan na bago, kagaya before sa Miss Universe, ang paborito ng mga tao ay si Ahtisa Manalo at saka si Alexie Brooks at yung may iba pa, Miss Baguio, yung ganon. So, hinahype ng masyado, pinapasikat ng masyado, pinag-aawayan, pinagkukumpara. Tapos, nung nanalo si Miss Bulacan ay biglang wale. Ang iba ay baliktad kaagad. Tapos si Miss Bulacan noon, napaka silent niya, walang ingay, tahimik talaga, super. Pero nung siya ang nanalo, ngayon pinapaingay na naman kasi to promote nga. So ngayon, pag marami ang nagsasabi na panalo na to, winner na to, ganon, eh ang problema, pag hindi siya nakapasok sa gusto natin na kung saan siya makapasok. So ano naman ang mangyayari? Sasabihin na naman natin na cooking show, kasi paborito ng judges yung ganito, ganyan. So ano ba, saan tayo lulugar? So siguro, ipasikatin natin siya sa social media pero hindi tayo mag-expect ng too much, yung sobra. Kasi pag sobra, tapos hindi nangyari, tayo pa rin ang masasaktan. So ito dito sa Miss Universe 2024, siya yung nangunguna. Tingnan natin na Miss Philippines ay nasa number 1 at ang number 2, wala ditong number 2. Number 3 agad nilagay si Dominican Republic at saka number 4 itong sa Bonaire. At ang panglima ay Miss France. So kung titingnan natin, si Chelsea yung nasa gitna kasi lima sila. So Si Miss France, parang may pagkahawig siya ng Catriona Gray. Tingnan yung ilong at saka yung mata. So, yung hair, ayos niya, parang hindi. Pero yung kanyang face, parang Catriona Gray. At itong Miss Dominican Republic ay maganda din. Ito si Venezuela, para si Venezuela ba yun o si Colombia yung may asawa na or yung may anak na nanalo? Hindi lang ako sure. Pero nabasa ko na parang between sa kanila, Colombia at saka Venezuela. Parang Colombia yata yung may anak na ganon. At saka yung sa Bonaire, taga Bonaire, ang number 4 ay maganda din siya. O, 1, 2, ay again, Philippines 1, Venezuela 2, number 3, Dominican Republic, at saka number 4 yung sa Bonaire, Bonaire. Ganon. <laughs> Mali. At saka yung number 5 ay France. O, so, tingnan natin. Ang gaganda talaga nila at magkaiba ang kanilang mga kulay. Kasi itong Miss Dominican Republic ay medyo brown siya. Yung France ay puti. So, tingnan natin baka sa ano lang to, sa pagkuha ng picture o retrato. So, dito, ang mga kandidata ng iba, yung number 6, Miss Colombia. Yung Miss Colombia, parang kamukha siya parang magkakamukha na lang sila. Yung kagaya kay, sino ba yun? Yung kasabay ni Pia Wurtzbach. Parang pare-pareho na yun. Siguro sa makeup or I don't know, sa surgery, sa retoke, hindi ko lang alam bakit magkapareho ka lang mga mukha. So, pa-comment below bakit magkakamukha halos lahat yung kanilang mga kandidata. So, nakita ko yung coronation ng Colombia, parang gusto ko yung nasa left side kaysa nanalo. Kasi yung parang may edad na siya. And next, Miss Zimbabwe, maganda din to. Zimbabwe. At saka may kahawig din sa ni Chelsea, yung kanilang ulo, parang egg pababa. Tapos si New Zealand, Curacao, Argentina, China, Kyrgyzstan, Croatia, Greece, at saka the Bahamas. O, ang gaganda din nila. So, depende na yon sa mga judges again. Again, kagaya na nag-comment ako tungkol kay Atesa at saka kay Alexie Brooks, sino sa kanila. Pero para sa akin, nasa judges pa rin yun. So, hindi natin hawak kung sino ang papanalunin ng judges. So, ang ating kandidata na si <clears throat> Chelsea Manalo ay ready ready na talaga to. Nagpa-practice na nga siya sa kanyang opening. So, ito dito yung sa kanyang opening, yung Viva Mexico. So, tingnan natin kung ano ang masasabi ng mga marites at saka mga nagko-comment. Sabi dito, magaling si Alexie Brooks sa kanya at mas attractive diyan makakapasok ng top 10. Ayan. Ayan tayo. Yan tayo. Nagko-comment tayo, nagja-judge na tayo na ganon na ganon. So, wag naman kasi ang nanalo ngayon ay si Chelsea. So, si Chelsea na ating suportahan kasi si Alexie, meron din siyang sa kanya ang Miss Eco International. So, suportahan natin sila pareho kasi sila yung ating mga kandidata. Tapos ito medyo maraming nega dito. Sabi dito, wala talaga ka-appeal-appeal for me. Wala tayong masasabi dyan kasi opinion nila yan. Walang ka-appeal-appeal for me.
Practice lang yan. At saka, alalahanin natin na nanalo siya, sinorpresa ang lahat. Lahat ng mga, tawag nito, mga beauty pageant enthusiast ay nasorpresa sa resulta kay Miss Manalo, Chelsea Manalo. So, wag tayong ganon. Pero, opinion niyo yan. So, kayo. Ito, sabi, overconfident, mataas ang lipad, masakit ang makasakit pag bumagsak, ganon. Diba? Nung hindi nanalo ang gusto natin, tayo ay talagang masasaktan at magsasabi tayo ng kung ano-ano. So ngayon, kung ganyan siya mag-introduce sa sarili niya, hindi natin alam, bago pa lang, meron pa namang July, August. Kung sa September yung competition, meron pang 2 months na buo para mag-practice siya na Viva Mexico! Chelsea Manalo, Miss Universe Philippines. Oh. Tapos ito sabi, pag itabi natin si Ahtisa kay Chelsea, parang baliktad ang result. Masasabi lang baliktad ang result kasi dito sa videong ito na makikita nyo, i-attach natin dyan, ay maganda yung ayos ni Ahtisa at saka super liit niya. I mean payat, pero medyo matangkad. Okay, ito oh. Okay lang yan na ipadala sa Mexico, pray na lang na makapasok at wag maligwak tulad ng mga nauna na maganda at magagaling pero ligwak pa din, kaya galingan niya na lang, just saying. Yan ang dapat i-wish natin. Hindi yung mga nega. Kasi pag nega, syempre, marami tayong magiging kaaway. So, suportahan natin ang mga nanalo, suportahan natin yung mga ipapadala sa ibang bansa. Ito pa, sabi, mahina ang boses ko lang pa. Pwede naman niyang lakasan, practice lang naman yan dyan. At hindi natin alam kung ayaw din niyang ipakita ang kanyang kaya or maibubuga. O, sabi dito, overconfident na naman tayo, mananalo ang pambato natin. Yun na nga ang sinasabi na ko na tayo ay confident, hinahype natin siya masyado na mananalo, yung ganon, kasi kakaiba siya, living Barbie doll. Tapos marami namang magaganda. Siyempre, yung ibang mga bansa, hindi rin yun magpapadala ng hindi maganda. Hindi magaganda. Dapat tayo ay relax lang pang ano, relax pero may naka-reserve na tayong pasabog na yung pasabog na wala talaga sa iba. O ito, nega pa rin to. Pang Kinder Edition, sobrang humble, congrats. Pang Kinder. Tapos sobrang humble. Parang opposite yung kanyang comment, ganun. Okay, dito. Sana may marating. Pilipinas, sao na lang ni murag di man attractive opinion lang, may iba't iba namang tayong opinion, di ba? Natural. Ang move sa international payabangan. Okay. So, yun na nga. Wala tayong magagawa dyan. Ang ating lang, suporta natin, ipagdasal na sana ay makapasok na siya. O ito, walang poise and projection.
What is that? Poise and projection are very <laughs> important is yung sinabi kasi. More voice at Miss Universe. I suggest to name our Miss Universe Pasarela Walk be called the Rifle Walk. Yung kanyang pa ganto ganit, shh, lakad. Maganda siya. So dito, bahala na kung ano mangyayari. So dito, oh, kita natin yung mga pictures niya. Ang ganda niya sa iba't ibang buhok. Sa first, mas gusto ko yung maikli. Nakikita din yung kagandahan niya. Sa gitna, actually, maganda siya kahit anong ayos sa kanyang buhok. Ma-long hair, ma-short hair, tawag nito, middle hair, ma-curly, ma-straight. Pero, kasi mas malinis tingnan yung straight. So, sa straight, maganda din siya. Talagang parang Barbie doll. So, antayin na lang natin kasi malapit na. So, kung nakukulangan tayo sa kanyang pag-introduce sa kanyang sarili, alalahanin natin na nanalo na siya. O sabi nito, si Alexie daw is very queenly. Ang kanyang aurahan based sa kanya kaysa doon sa 5th crown, wag na sana siya i-bash ng mga hindi siya bet. O, yun lang, wag na nating i-bash. Kagaya rin yun kay MMD nung nanalo siya ay puno-puno siya ng bashers, ng bashing. Pero at the end ay sumuporta pa rin sa kanya hanggang sa siya matapos ang competition. So, ito, sabi, lakas ni Miss Chelsea Manalo sa itaas po through prayers natin. Pagdasal natin na manalo, makapasok, sana makahawak din siya ng microphone. At yung mga hindi niyo gusto na kanyang ginagawa, sana ay magustuhan nyo at the end kasi oo, babaguhin naman niya. Remember na meron siyang pag-iisip na kanya na pwede niyang gawin last minute kung ano ang mas maganda, kung ano ang kakaiba. So yun lang po. Maraming salamat. Support natin lahat ng mga kandidata from Miss Universe, Miss World, mga Miss International, Miss Supranational, Miss Eco, lahat ng mga Miss Miss, support natin sila. Kasi through dyan ay nagkakaroon sila ng pera at nagkakaroon din ng pera ang ating bansa dahil syempre sa mga taxes. So yun lang po. Maraming salamat at bye-bye!
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.